Hello guys, good morning. Nagluto tayo guys ng tokwa, tofu. Ayan, nagisa na ako ng bawang sibuyas guys. At lagay na natin ito. Naprito ko na yan. Tofu, tofu. Walang baboy. Tokwa, tokwa. Ayan guys, toyo, suka, at saka konting tubig, tapos konting sugar. Walang baboy guys. Ayan, ganyan lang yan guys kasimple. Para magkalasa lang yung tokwa. Iwas tayo ngayon sa baboy at masyadong mainit. Masyadong mainit at baka tayong high blood. Ayan, damihan lang natin ng bawang sibuyas. At presto, meron na tayong ulam. Ayan guys, maasim na may kunting tamis. Solve na naman ang tanghalian. Lagyan natin ng dekorasyon. Pandekorasyon lang yun guys.